State of the Nation.
Tulong-tulong ang mga bumbero sa pag-apula sa nasusunog na bus sa South Luzon Expressway sa Biñan, Laguna. Naitabi pa ng driver ang bus sa gasolinahan bago ito nagliyab.
Nakaligtas siya at kanyang mga pasahero. Problema sa preno ang hinihinalang pinagmulan ng apoy.
Nag-walk out si Senadora Nancy Binay matapos makipagtalo kay Senador Alan Peter Cayetano sa pagdinig sa Senado.
Kaugnay yan sa pinanggalingan ng alegasyong umaabot sa 23 billion pesos na ipinatayong bagong Senate building.
Ang problema, hindi ka nakikinig.
Yun na nga, Mr. Chairman, eh, ikaw nga hindi ka marunong magbasa.
O edi questionin mo sila. O sige.
21 naging 23, 'di ba?
Hindi ko sinabing 23 ang galing sa kanila. Make your point and then move on.
Well, my point is DPWH, nag-i-exist ba sa documents nyo yung amount na 23 billion?
Move on kasi out of order ka na.
There is none, Mr. Chair.
No.
Thank you, Usec Sadain.
Sorry, sorry. Ma'am, ma'am, excuse me, kabuang ka na, day.
There is none.
Tapusin natin na maayos to. Senado to ng Pilipinas, hindi to palengke.
Security, bahagi ba?
Ang ipinupunto ni Binay, walang basihan ang binanggit ni Senate President Chiz Escudero na umabot ito sa 23 billion pesos. Pero sagot ni Cayetano, galing mismo sa Senate Coordinating Staff na mga tauhan dati ni Binay ang halagang 21.7 billion pesos. Kapag isinama raw ang 1.6 billion pesos na ipinambili ng lupa, aabot ito sa 23 billion pesos.
Giit ni Binay, hindi sakop ng ginagawa ng DPWH yung ipinambili ng lupa. Gusali lang daw ang pinag-uusapan.
Mapait na trahedya ang sinapit ng isang pamilya sa Zamboanga del Norte. Ang mag-asawang ibinabiyahe ang namatay nilang baby, nasawi rin matapos maaksidente. May report si Krisa Dapita ng GMA Regional TV.
Pilit na ginigising ang babaeng yan na nakabulagta sa kalsada matapos maaksidente sa Leon B. Postigo, Zamboanga del Norte. Ang mister ng babae, binibigyan ng paunang lunas ng mga rescuer. Pauwi na raw ang mag-asawa sakay ng motorsiklo. Kakonvoy nila ang isa pang motor. Bitbit noon ng babae ang kanilang isang buwang gulang na anak na namatay matapos umanong mabilaukan.
Baby, ma'am, naiyakap lang nung mother, ma'am. Nagkasagian sila nung kakonvoy niya po. And then, so happen na Nung nawala ng control, ma'am, is going na yung motor sasakyan na approaching the head-on collision po, and then tumalsik po sila, pabalik po doon sa lane nila, ma'am.
Bumangga sa pickup truck ang motor ng mag-asawa. Dead on arrival sila sa ospital. Nakaligtas naman ang kakonvoy nilang kaanak. Nagkaharap na ang pamilya ng mga biktima at driver ng pickup truck.
Nagkaayos din naman po sila at di na mag-file ng any complaint. Provided, tulong po sila sa pag-shoulder ng pagpapalibing po doon sa mga namatay.
Krisa Dapitan ng GMA Regional TV nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Nagmatch ang fingerprints ng kapatid ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa isang Chinese national. May hinala naman ang isang senador kung bakit hindi tugma ang fingerprint ni Mayor Guo at ang katukayo niyang si Alice Leal Guo na taga Quezon City. Narito ang aking report. Parehong Alice Leal Guo ang pangalan. Pareho ring July 12, 1986 ang kaarawan. Pero ang mga mukha malayong malayo sa isa't isa. Nang suriin ang records ng Alice Leal Guo ng Quezon City, iba ang fingerprint niya sa fingerprint ni Mayor Alice Guo ng Bamban Tarlac at ni Guo Hua Ping, ang Chinese national na sinasabing si Mayora rin.
Hindi si Mayor Alice Guo ito. This was taken 2005. Okay? Umabot sa amin yung Alien Certificate of Registration, index card, 2006. Yung clearance naman na talagang kay Alice ay 2021.
Hindi malinaw kung may kaugnayan ng Alice Guo ng Quezon City kay Mayor Guo. Pero sinabi noon ni Senador Risa Hontiveros na posibleng kinuha ni Mayor Guo ang identity ng Alice Leal Guo ng Quezon City.
Maaaring may nag-instruct sa kanya, kumuha ka ng clearance, gamitin mo ito. Alice Guo, born on July 12, 1986, pinanganak ka sa Tarlac. O, bayaran kita ng 20 mil, kuha ka. O, ikaw, bayaran kita ng ngayon, kumuha ka, ay for whatever purpose, kung ano man ang pakay nila.
Matapos ang ilang linggong paghahanap, hindi pa rin natutunto ng Alice Leal Guo ng Quezon City. Ang NBI may alok na 50,000 pesos na pabuya sa makapagbibigay ng impormasyon. Hinihingi ng COMELEC ang findings ng NBI para sa posibleng kaso laban kay Mayor Guo. Ikukumpara ng mga fingerprint expert ng COMELEC ang fingerprint ni Guo Hua Ping at ni Mayor Guo nung nagparehistro siya bilang botante at nag-file ng Certificate of Candidacy.
Kung yung fingerprint ng namang Guo Huaping o Guo Hua Ping at saka yung nasa amin ay iisa rin, so kayo na magawa ng konklusyon tungkol sa bagay na yan.
Ayon sa abogado ni Mayor Guo, hindi pa opisyal na naipapaalam sa kanila ang fingerprint findings ng NBI.
Pero susuriin daw nilang maigi kung totoo ang naturang mga dokumento sakaling may magsampa ng kaso o kaugnay nito. Hindi lang records ni Mayor Guo ang nagmatch sa isang Chinese national. Ang fingerprint ng kapatid ng mayora na si Wesley Leal Guo nagmatch naman sa fingerprint ni Guo Xiangdian ayon kay Senador Win Gatchalian. Dumating daw sa Pilipinas si Guo Xiangdian mula Fujian, China noong 1999 gamit ang Chinese passport. Incorporator raw si Wesley Guo ng CDAG Realty Corporation kung saan umano majority owner si Mayor Guo. Sabi ng senador, pinapakita nito na inabuso ng pamilya Guo ang late registration process para palabasin na sila ay mga Pilipino.
Kinukumbinsi raw ng Liberal Party si dating Vice President Leni Robredo na tumakbong senador sa 2025 midterm elections. Yan ay kahit nauna nang sinabi ni Robredo na tatakbo siyang alkalde ng Naga City. Ayon kay LP President Congressman Edsel Lagman, patuloy ang partido sa pagkausap sa kanya. Gayunman, iginagalang daw ng partido ang desisyon ni Robredo. Sa ngayon, apat ang kinokonsidera na pambato ng LP sa pagkasenador. Hindi naman kinokonsidera ng LP ang suhestyon ni dating Senador Antonio Trillanes na bumuo ng koalisyon ng anyay Pink Forces kasama ang kampo ni Pangulong Marcos. Yan ay matapos lumabas ang balitang ilang miyembro ng pamilya Duterte ang posibleng tumakbong senador. Sa ngayon, kasama raw ng LP sa koalisyon ang Magdalo at bagong partido na Katipunan ng Nagkakaisang Pilipino. Samantala, posibleng umanib na rin ang Nacionalista Party sa PFP o Partido Federal ng Pilipinas, ang partido ni Pangulong Marcos. Nauna nang nakipag-alyansa sa PFP ang Lakas CMD, Nationalist People's Coalition at National Unity Party.
Arestado po ang isang babaeng Vietnamese matapos magwala at manakit umano ng mga tauhan ng NAIA Terminal 3. Bigla raw hinablot ng babae ang kanyang passport mula sa kausap na immigration officer at kumaripas ng takbo. Naglupasay raw ito at nanghampas ng braso ng isang immigration supervisor. Nasa kustodiya na siya ng mga otoridad at maharap sa asunto. Pabalik daw sana ng Hanoi, Vietnam ang babae at na-clear na sa immigration nang magwala. Hindi pa malinaw kung bakit niya ito ginawa.
Nagkasundo ang Pilipinas at China na pababain ang tensyon sa West Philippine Sea. Nangyari yan sa bilateral consultation na ginanap kasunod ng harassment ng China sa mga sundalong Pilipino sa Ayungin Shoal noong June 17 na ikinasugat ng isa sa kanila.
Ayon sa Department of Foreign Affairs, tinalakay ang pangangailangang ibalik ang tiwala at kumpiyansa sa isa't isa at lumikha ng mga kondisyong pabor sa dialogo. Gayunman, binigyang diin ni Foreign Affairs Undersecretary Maria Teresa Lazaro sa Vice Foreign Minister ng China na hindi papipigil ang Pilipinas sa pagprotekta nito sa interes, soberanya at jurisdiksyon nito sa West Philippine Sea. Panawagan naman ng China, tigilan ang pang-uudyok at hayaan ang magkatuwang na pamamahala ng Pilipinas at China sa sitwasyon sa Ayungin Shoal. Humihingi ang GMA Integrated News sa Chinese Embassy ng paglilinaw kung ano ang ibig sabihin niyan, pero wala pa silang sagot.
Karakter ng South Korean actor na si Kim Ji-soo at ni Jak Roberto, nakilala na sa episode ng Black Rider ngayong gabi. Hoy! Ang maaksyong episode, inabangan ng netizen. Jimin at Jungkook ng BTS, bibida sa travel show. Tampok sa Are You Sure ang trip nila sa Amerika, Japan at Jeju Island sa South Korea. Kinunan yan bago sila pumasok sa military service. Duet ng mga bida ng Abot Kamay na Pangarap ng sina Jillian Ward at Ken Chan, Kilig Overload. Ang kanilang bonding kasama ang iba pang cast. Reflection daw ng kanilang magandang samahan at tagumpay ng serye.
Nakakatuwa kasi parang sabay-sabay na po kaming tumatanda. I mean, 2 years na po yung show.
Nelson Canlas nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Nagpagewang-gewang ang pampasaherong van na yan at inararo ang tatlong pedestrian sa gilid ng highway sa Lima, Peru. Tumagilid ito sa riles ng tren. Isinugod sa ospital ang dalawang babae at isang menor de edad na sugatan. Ayon sa local media, tumakas ang driver at konduktor ng van. Hindi pa malinaw ang sanhi ng aksidente.
Dahil sa matinding turbulence, isang pasahero ang tumilapon at na-shoot sa luggage compartment ng eroplano. Makikita ang tinutulungan pababa ng compartment ang lalaking yan. Ayon sa mga pasahero ng Air Europa, tila tumagilid ang eroplano saka bumulusok. Kita ang pinsala sa ilang bahagi ng eroplano. 40 pasahero ang sugatan. Apat sa kanila idinala sa ICU. Ayon sa mga otoridad, galing Madrid at papunta sanang Uruguay ang flight. Pero nag-emergency landing sa Brazil dahil sa matinding turbulence. Ayon sa Air Europa, nalulungkot sila sa nangyari at umaasa sila sa mabilis na paggaling ng mga apektadong pasahero.
Adventure sa mountain climbing na pwede sa mga beginner.
Swak dyan ang nagpatong rock formation na malapit sa Metro Manila. G tayo sa scenic spots dyan sa report ni Joseph Morong.
We are on top of a mountain.
Sa tuktok ng nagpatong rock formation sa Tanay Rizal, tila on top of the world ang feeling.
Pupunta tayo sa may Tanay Rizal.
Naabot yan ng content creator na si Choms kahit takot siya sa heights.
Doon sinut yung ano eh, Joshua Garcia and Julia
Sa trail pa lamang papunta sa base ng rock formation, di ka mababato sa dami ng puno nakaka-relax sa mata. Kailangan ng lakas ng loob at tibay ng tuhod sa pag-akyat sa wooden ladder.
Yung hike mismo will last you around 30 to 45 minutes going up. Medyo madali lang naman. Yung rock climbing part, yun lang talaga yung bato. Parang yung bato kasi is around maybe 10 to 20 meters high. Nakakatakot lang siya tingnan, pero super safe siya.
Pagdating sa tuktok ng rock formation, tanggal ang pagod sa ganda ng 360-degree view ng Sierra Madre.
God blessed us today with good clouds.
Perfect for IG photos and views, swak din para sa mga gusto lamang tumambay at i-enjoy ang haplos ng hangin. Kung nakakakaba ang pag-akyat, extra challenge naman ang pagbaba dahil matarik at may matutulis pang bato.
Naging sulit siya kasi, well, one, mabilis lang siyang i-hike. At two, sobrang ganda ng view.
Nakakatakot mang tingnan, kayang-kaya raw ito ng beginners lalo't sasamahan ka raw ng mabait na tour guide. Joseph Morong, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Yan po ang State of the Nation. Para sa mas malaking misyon, ako si Maki Pulido.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, sa ngalan ni Atom Araullo, ako po si Sandra Aguinaldo mula sa GMA Integrated News.
Ang News Authority ng Pilipino.
Mga kapuso, alamin ang State of the Nation. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa ating mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.